Lapok kaayo. Grabeng lapoka. Putik, parang na lighter. Ha? Parang lighter. Nga, hindi kaya pagtuon, hindi agad kung ano. Grabe guys, ang daan guys. Ang dulas. Ang dulas ng tsinelas nito. Baka ma-outbalance ka tapos magtuon mo. Hindi matuon. Hindi magtuon ka din.
Agoy, agoy. Agoy, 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 ang bilat. Dapat pag ganyan paahon, ang nagbibigay ng giveaway ay yung palusong.
Wala eh, nauna kami. Nauna tayo eh.
Ay, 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 ay. Ay, agoy, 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 agoy. Agoy, agoy, agoy.
Shout out for the Tagalog.
Agoy, agoy, agoy. Agoy, agoy.
Yung anak pala ni Mary, ano, wala na doon sa Lazada, no?
Anak ni Miriam.
Anak ni Mary, Arnel. Bibing.
Ah, si Ate Joy.
Si Joy.
Wala na. Resign na yun doon.
Parang may sakit daw yun.
Ewan ko doon.
Parang natahimik daw, baka mabuwang yun.
Parang tinamad na rin yan magtrabaho.
Ha?
Parang tinamad na rin magtrabaho.
Kaya nga daw. Bubuwang yung kaiisip. Malaki ata ang sahod din doon ah.
Ang baba din.
Ang baba ko.
Kala nga nila malaki na yung ano doon ni Ate Joy sa Lazada eh.
Ang sahod.
Ang na-share niya. Eh, magkano lang daw yung binigay?
Magkano daw?
Ewan. Kala nga nila may 1 milyon na eh.
Ha?
Akala nga nila may 1 milyon na.
Saan sila mag-speak?
Eh wala pa yata ang 100 ang binigay.
Yan lang.
Ako ay nakuha ako sa chat. Ay ayaw ko.
Nang?
Nakuha ko ni boss sa chat. Mag-chat sa mga customer. Yung may mga concern sa mga kwan, item na mga inapadala.
Galit daw mag-English.
Kahit hindi naman magaling mag-English, basta't makaintindi ka lang ng English. Pwede naman Tagalog, Tagalog yung airplane. Nag-practice na ako doon isang linggo.
Oo.
Okay naman daw, kasi hindi pa pasado. Siya na daw mismo yung magaturo sa akin. Sabi ko, ay ayaw ko. Ayaw kong pagpagalitan doon sa loob.
Ay, sa mga order, ikaw, yung mga order, ikaw ma-receive.
Oo. Sabi ko, ayaw ko, boss.
Grabe guys, so ang daan. Pupunta kami ng Utod, Barangay Don Juan, San Francisco, Quezon. Don Juan Barcelo, San Francisco, Quezon. Malayo pa ang ayusin ito. Inaayos ito eh. Tinigil ata.
Inulan eh.
Grabe.
Alin po?
Ito po. Nadaanan sa pier.
Saan po ang diretso nyo? Pier ng San Andres?
Oo.
Ah, dito.
Pwede dito.
Anong sasakyan nyo?
High Ace yung van.
Van? Mahirap. Mahirapan dito.
Nahihirapan kayo.
Dapat paano 4x4.
Pwede kung mga by 4. Okay.
Hanggang saan ba yung gatandaan?
Hanggang malayo pa.
Halos hanggang doon na. Halos sa San Andres na.
San Andres?
Oo.
Ganun din ba daan sa San Andres?
Pag nakarating kayo dito sa may Sigaras, pwede.
Ay, sa Sigaras kayo dumaan nga.
Kaso mahirapan. Van yung dala nila eh.
Van.
Ay, ho, kwan din kasi may mga malalalim.
Hindi na lang kayo umikot.
Ikot na naman.
Ano kayo, mga
Saan ba kayo galing?
Dito, inahabol namin yung Roro eh.
Roro?
Yung pier. Punta kami ng Masbate.
Ah, Masbate pala sila.
Kung ba saan kayo galing?
Sa Lucena.
Ay, dapat kayo nagmulanay kayo.
Eh, dapat, nagmula na kayo dapat.
Mas maganda ang daan dun.
Narciso.
May daan pa dito. May
Meron, diretso yan San Andres.
Babalik kayo dun sa pinanggalingan nyo.
mabilis. Ay, ikot.
Dito, Mulanay.
Punta kayo ng Aurora, then Mulanay, then
Pagdating ng Mulanay, liliko naman kayo pa Narciso.
para sa Narciso.
Abot kaya kami sa trip ng Roro kaya?
Ay, hindi lang namin alam.
Hindi namin alam eh. Pero kung babalik kayo doon, siguro mga ano, ilang oras ba abutin? Mga 4 hours?
Opo.
Ay, wala naman 4 hours na.
Pero sobrang layo na to. Malayo na dito.
Ang hirap talaga ng daan.
Ang hirap, mahirap. Madulas. Kaya pa ako.
Hindi kaya ng van. Ba't dito kayo nasangsang? Dapat nagsa Narciso kayo.
Kaya yung Google Map kasi.
Ah, dapat San Andres yung inano nyo.
Ay, sa Google Map.
Ah, sige po. Salamat.
Ikot na lang kayo, boss. Ayan o, ang baba ng van nila oh.
<laughs> Hindi kaya.
Sabit-sabit kayo dyan.